Yun mga amigo, marami ng bangka ang uh, dumayo at saka may mga padayo pa. Yan. Uh, may, may Surigao, may Bataan. O, karamihan mga amigo sa Bataan, sa may parte ng Mariveles Bataan, doon sila dumadayo. West Philippines sila nangingisda. Yun. Ah, ayan o. Pagpapansinin natin mga amigo, madalang na yung bangka. Yung iba, pinalipas lang yung bagyo. Nagsunod-sunod kasi yung bagyo mga amigo. Yung pinakahuling dumaang bagyo si Pepito. Yun ang pinakamalakas dito sa amin. Yan, buti na nga lang mga amigo at uh, hindi naman gaano naapektuhan. Yan, pagpapansinin natin, para naman walang nabago dito sa amin. Mabuti na lang mga amigo at uh, yung kalakasan ng uh, hangin at uh, alon dito sa amin, sa Dinahican. Nataon mga amigo na low, low tide siya. Ganito siya, low tide. Kung nagkataong high tide, ayun, na pwede na yung mapinsalang mga bahay dito sa mga malalapit sa tabing dagat. Ayun. Dito mga amigo, ayan oh, yan ay nililitrahan nila kasuyo. Kaso may kasabay na nililitrahan, iniwanan yata muna, gawa ng malalim. Nakalutang, ayan, nagalaw yung bangka. Siguro ay papahibas-hibasin pa bago nila balikan. May kasabay din silang nililitrahan. Ah, magkasama yung dalawa ni Ralph T V. Yan, nagalilitra sila. Eh, siguro inuna nila yung wala sa tubig at mamaya pag... Pero hindi pa low tide to eh, pa-high tide to ngayon eh. <laughs> Yan. Babalikan na lang nila ito, mga amigo. Yan si Amigo Windel, di yan lumipat, di yan siya uli sasama, dadayo yan ng Bataan. At saka may mga kasabay pa yung dadayo. Ayun, kasamahan din siguro nito, kakumpanya din yung nililitrahan na bangka. Ayun, yung bangka natin mga amigo, ayun, nasa malayo. Nakatali lang siya doon. Oh. Yan, susum natin. Yun, oh, yan si Ichibang. Yan. Hmm. Yan, nandito sa Amigo Windel mga amigo, yan, sa Amigo Windel yan. Hmm. Diyan sa ngayon sa, sa, sa sasama. Sa bangkang yan. Ayun. Ah, yung ibang bangka, kagaya nitong kapitbahay namin, yung dalawa na yan, yung kasabay namin tumago nung sa Real, kami nagtago na may parating ding bagyo. Talagang sadyang ano yan, pag amihanin mga amigo, hindi lumalaot. Pero dito, maraming lumalaot na bangka kahit amihanin. Ayun oh, yung palang bangka doon kanina nakapundo mga amigo, umalis na. Oh, palaot yun, ah, full starting. Ah, ito, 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 natakbo. Oh. Ayan oh. Hindi ko alam kung palaot o padayo. Kasi malaking bangka yan eh. Karamihan sa malalaking bangka dito dumadayo. Oh, baka padayo. Ayan oh. Ayan oh, natakbo.
Hmm. Baka dadayo magdadagdag pa yata o baka magtutubig kasi parang pa-Fishport pa yung punta niya eh. Ah, puntang Fishport, baka magtutubig, baka may ida, hindi kaya may idadagdag pa yan sila. Oh, lag out, maglalag out. Ganyan kasi pag naglalag, naglalag out nandun yung Coast Guard mga amigo, inaakyat nila yung bangka para tinitingnan lahat ng tao, saka kung yung mga gamit. Ganyan dito ngayon pag naglalag out, umaakyat pa yung mga Coast Guard. O yun oh. Ah, sa mga nakaraan natin video, kung napapansin niyo mga amigo, ah, maraming bangka, pero ngayon kami medyo dumalang, lalo dito Baggawi oh. O yung mga pangulong nagsilaot yan mga amigo, kaya wala diyan. Kasi matagal silang hindi nakapagkulong. Gawa nung sa bagyo nga na sunod-sunod. May posibilidad na pagdating yan, mga jackpot na naman yung mga yan, dadaming huli. Gawa ng ang buya, pag matagal na hindi na pupuntahan, yan makapal ang laman. Oh. Ah, maliban na lang mga amigo kung yung dito sa mga medyo malapit na payaw. Pagka bumabaha dito sa bundok ng Sierra Madre, tapos yung tabang, yung, la, yung malabo niya, tabang kasi yan, medyo malabo ang kulay. Nakakaabot yan doon sa mga buyahan, nawawala ang laman. Umaalis sila sa payaw, gawa ng malabo ay malabo, naliligaw siguro, hindi kaya yung klima ng tubig hindi nila nagugustuhan. Oo. Pero yung sa mga malalaot, ayun, madalas malaman yan mga amigo, yung mas yung medyo malayo. Uh, hindi kaya kung nandyan man sila sa panabi, medyo malalim yung tayo nila, hindi sila sa mababaw kasi yung mababaw may tabang, ma, medyo iba na ang tubig, medyo matabang. Nakakaabot yung tubig ng baha galing sa Sierra Madre. Yan ay sa tagal ng paglalaot natin, medyo naobserba natin ganun ang nangyayari. Nawawala yung isda sa malapit na buya. O yan o. Ayun o. Mga padayo mga amigo, yung iba diyan, marami pa ang dadayo dito. Ayun, yung may kulay blue pa doon o. May karga din. Ang pagkaalam ko mga amigo, bataan din yan sila. Marami pa ang aalis, kaya ito dadalang pa. Yung mga medyo malalaking bangka. Karamihan ng mga nadayo mga amigo malalaki. Pero mayroon ding maliit, kagaya niyan, hindi naman kalakihan yan. At saka yung ibang mga kakumpanya niyan mga amigo na dadayo, maliliit. Kasi yung <coughs> lalautan nila doon mga amigo, ano lang din, yung mga kagaya dito, pagtutuna, yung mga big tuna. Nasa mga thirty hanggang fifty nautical miles lang din sa layo sa Bataan. Ganyan lang din kalalayo. Parang kaga, kasi layo lang din ang nilalautan namin dito. Maliban ng mga amigo doon sa mga nanghuhuli ng mga yellowfin, yung mga tag uh, isang kilot kalahati, saka mga tulingan, malalayo yon. Kagaya nung nilalautan ng ating ibinlag na bangka doon sa Subic. Uh, hanggang two hundred nautical miles ang naaabot nila. Ganun sila kalalayo sa tabi. O baka hindi natin sigurado, pag nabili na yung aking bangka mga amigo, baka uh, makikita nyo ako, nandun ako sa Subic, dadayo ako doon. At doon ako sasama.
Oh, iniintay ko lang mabili yung bangka para makapagdesisyon ako ng pag-alis-alis. Yon, binibenta ko na si Ichibang mga amigo. Nagsasawa muna ako sa pag gusto ko magpahinga muna sa pagbabangka. Ah, maglalaot pa rin pero ano muna ako, yon tawag dito, ah, sasama muna ako sa ibang bangka. Saka pag nagpagawa ako mga amigo, dito sa amin kasi ang talagang nilalautan ko yung pangbigto na lang, hindi yung gaanong malayo. Ah, siguro yung mga maliit lang, yung municipal lang ang rehistro, yung ah, hindi aabot ng three tons ang karga. Pero mamakinahan ko siya ng mga four D R five para medyo matulin. Madaling makakarating sa payaw. Yung pinakamatagal na itatagal niya sa laot mga amigo, mga lima, anim na araw. Yan, nakakauwi na. Mga ganun lang kaliliit. Uh, yung si Kasuyo, hindi ko lang alam kung saan parte dito. Basta dito daw yata pumunta. Naglilitra sila ng bangka. Yun, kaya ako napapasyal dito sa playa. Akala ko na andoon. Akala ko na andoon kasi yun ang inumpisa nila. May litra na eh, hindi lang nila tinapos. Yun, doon banda sa may Kilaral T V siguro, doon banda nagpunta. Subukan natin lapitan tong naglalagay ng kung sa ihi. Yan, ito hindi na mawala-wala ito mga amigo pag amihanin. Oo, yan ay masisipag dito maglinis yung mga, may mga grupo dito na naglilinis talaga. Kaya lang talaga pagka ganitong amihanin, kahit araw-arawin nila yan, hindi nila mauubos yan kasi to, dagsa ng dagsa yan, tuloy-tuloy. Ano, ano yan, basura naman ng kalikasan yan mga amigo eh. Nabubulok, nakahoy. Oo, ito. Oo. Ano yan, pag may mga ilaw ka man, pam, nagbuburaw?
Ha? Pamburaw po yan.
Ah, oo nga. Ay, ibig sabihin parang malaki pa naman yung buwan.
Ha? Pwede na po yan. Naka dalawang laot na nga po ako.
Ah, ilan ang huli mo kagabi?
Ah, nakalimang kilo po. Naka, kahapon nakasampu.
Abay, ayos pala. Pero malayo.
Hindi po lang sa may sabang.
Ah, bandang Sabang, dito sa may Papulilyo.
Oh.
Oo, kasi yung iba na sabi nila, dito daw sila sa may parumbo ng Mauban.
Balis.
Marami din daw doon buraw.
Hmm, diyan po sa pabalik.
Oh, ha, kita na daw nila yung parula ng Mauban.
Hmm.
O, doon sila. Yung mga taga rito sa may Rosas.
Hmm.
O, nahuli sila ng twenty-four, twenty-six kilos sa isang gabi.
Mala, makapal po dyan ang buwan.
Pero iyon ay noong ano pa, maliit pa yung buwan.
Oo, na yung unang laot ko dito baga na yung parang maliit ang buwan na eh, naka twenty din po ako.
Mm-mm. Yun nga, yung...
Isang laot lang, pa wala naman buwan na, palakas na, pag yun na.
Oo, yun naman sa amin ay sumubok kami ng isang gabi.
Hmm.
Ay, gabi na kami nakaalis. Ang aga namin ditong sumakay sa bangka. Nag, uh, hindi kami inandaran kaagad, nagmanya yung makina.
Hmm.
Ayan o, yung bangka na yan kay Adventure, yung kwan.
Hmm.
Ay, nakaris kami madilim na. Diyan lang kami nakapisto. Kita lang yung mga bangka dito. <laughs> Ay, sa sampung kilo ang huli.
Malapit, malapit po yan.
Tapos ay kami ay ah, tatlong nangangawil. Agoy na lang.
Ayun, maganda doon.
Oo.
Sa kuwan na.
Kaskas yung gamit namin, kaskas at saka mayroon din kaming undak.
Hmm.
Oo.
Kami po yung na, kaskas pa.
Kaskas lang gamit mo. Hindi ka nag-uundak.
Hindi po, naabala na po ako ng undak.
Hindi, may panahon na ano, may oras talaga na sa undak masibad eh.
Nakakain din po sa undak.
Oo, nung una nga ay puro undak lang kami. May, may oras din, may oras na ganun. Pagka yung hindi masyadong humihilig ang nylon, undak masibad yan.
Hmm.
Oo. At pag nangain sa undak, mas mabilis maipon, daming biwas eh.
Hmm. May tatlo, may
Ganda ng makina niya mga amigo, Honda. Oo, Honda. Branded. Magkano ang bili mo? six point five yan ano?
kuwan po yan, eighteen.
Ha?
eighteen po.
eighteen thousand. Pero six point five horsepower lang.
seven city po yan.
City, seven horsepower.
Hmm.
Oo. Pero ang makaganda dyan, branded yan. Hindi yan basta-basta ano. Pero ye, ikaw na, no, bakal pa rin tangke. Ah, bakal. Mayroon kasi ngayon bago ng mga plastic na eh. Hindi kinakalawang.
Bakal po yan.
Mm. Ganda ang uh, Honda. Hindi siya, kuwan. Hindi siya kinakalawang kaagad ano.
Hmm.
Pero ito bago pa.
Bago pa po yan.
Oo, hindi kasi meron dito yung kay ano, yan oh. Ito, ito yata. Lumang-luma na yan pero hindi mo mahahalatang luma. Ultimo tornilyo, wala kang makitang naging pagbabago eh. Yan ang dapat sigurado. Pag yan ay hindi mo na sintro ng maigi, naiiwan ang ihi sa laot.
Hindi po yan makakuha na. Hmm, tinatalian ko po yung ihi.
Hmm, may taling guma para matanggal man siya dyan, hindi pa rin siya makakawala.
Oo, oh, oh, para sigurado.
Oo.
Pag kuwan po ay ma baka makawala pag walang tali ay. Hindi man po pati lusot yan diyan sa ano,
Sa timon, sabit.
timon. Mm.
Oo nga.
Maba, malutang, medyo lutang po ang kuwan na yan. Yung tahi.
Ah, oo, ito nga pala nakataas pa.
Lutang.
Yan oh, pag binaba pala siya,
Pag binaba po, wala.
ah, bangga na siya dyan. Oo, kasi nung una, mahilig sila sa ganyan na mataas yung timon. Maganda daw manakbo. Ay, ang problema, mahirap lumiko.
Oo.
Pagka hindi mo ihiritin, hindi iikot. <laughs> Oh, makipot lang ang kasko, pero oh, ano na kasi ngayon mga amigo, hindi kagaya nung araw, palukangan. Ganito kalalaking bangka nung una, ang kasko, lumalapad na ng eighteen. Matutulin lalo manakbo yun, yung mga malalapad. Minamatut-, minamatulin ko. Nung una, matutulin ang bangka dito eh. Gawa ng halos ano na eh. Paano hindi tutulin? Pag malapad yung kasko mo, ang lo, hang isang dangkal yung tubig, lutang. <laughs> Oh, matutulin dito ng araw ang bangka.
Uh.
Ito pa, kuha na
Ba ngayon, matutulin pa rin naman, pero kung ikukumpara nung bago pa kami dito noon, mga Straton.
Hmm.
Ang mga bangka kasi ang lalaki ng buk, mahahaba na maluluang. Mababa lang siya sa tubig pero maluang. Isipin mo kung Straton na labing-sais ang makina pero ang buka ng baol ay twenty-four. Uh, dalawang pie. Tapos is, kalahating plywood lang yung parka. Ah, grabe pag tumakbo. Tapos hanggang tuhod yung tubig, ari mo pang hindi patayin yung makina. Dahil hindi siya masayad. Tumutuloy lang siya sa alon eh pag mga kuan. Kaso ngayon hindi na ganun karami ang kahoy na
Huli na.
kalalaki, bihira na. Uh, naalala ko noon, mga ganito noon, six, ang makina mga disingko lang na Robin, pero kumakarga siya na ano siya, matutulin ng manakbo, ganito kalalaki. Lalaki kasi ng lutang. Mm. Branded yan mga amigo na makina, Honda, kaya medyo may presyo. Mas mahal pa yan dun sa ano sa R S na thirteen point five horsepower. Uy, magbuburaw din to. Mm. Ano, tigigisa lang kayo, bawat isang ganito, isang tao lang. Ito, aring dalawa ito eh.
Dalawa po yan kay kuya.
Aring dalawa to eh. Mm. Ano, babanat na?
Maya maya pa.
Oo nga. O, ito mga amigo, Honda din ito. Ayan oh. Aba, low speed pala ito eh. Na Honda.
Biscuit, wala ba
Oh, kaya pala ang L C sobrang laki.
Nalubat bago na biscuit.
Mm-mm. Matipid na ngayon ang pagbubura, hindi kagaya dati.
Oo.
Kasi dati, undak, tagal mo pang magpapain. Ngayon karamihan, kaskas na lang yung kaskas yung gamit. Kunti, maliit ng puhunan ano. Ay yung undak, isipin mo, bibili ka ilang pakete, tapos minsan dalawang pakete, kulang pa magdamag. E samantala yung kaskas, oh. Pa, dalawang biwas lang, pero mabilis ipanghuli. Uh-huh. Ilang taon na ang makina mo?
Anim.
Yan, anim na taon mga amigo, ay ganyan ang Honda. Anim na taon, pero tingnan mo naman, parang uh, bago. Uh. Mm-hmm.
Ha? Antena yan. <laughs>
Gaganda ng tunog. Sigurado na yan. Andar na eh.
Halo, ito si Nicoy?
Hindi.
Mm.
Iyok.
Alanganin ko na.
Ha? Alanganin.
Ayos, ganda na andar. Ayan o mga amigo, medyo malaki pa pong buwan pero kumakain na pala. Nakakahuli na sila ng sampu hanggang uh, may nakaka twenty kilos pa. Kumakain na pala yung buraw, manghuhuli na. Ah, pagpaplanuhan lang namin niya nila amigo Bido kung saan kami lalaot, magbuburaw ba kami o mag-isdang uh, batuhan. Kasi yan, yung lumalaot na yan mga amigo, sanay yan sa isdang batuhan. Siguro mas masibad sa buraw ngayon, kaya buraw ang kanilang ano, ang uh, kanilang purpose. Mas masibad kasi kung sa batuhan ay maganda ang kain, mas malaki ang nabibinta kasi sobrang mahal ng isda na nahuhuli sa batuhan. Yon mga amigo, uwi muna. Ah, akin lang binisita, tiningnan ko itong playa. Ah, medyo madalang na. Kahapon marami pa lang umalis na dumayo ng Bataan. Tapos uh, ito, yung iba, yung kagaya niyan. Ah, pagkatapos litrahan yan mga amigo, aalis na rin yan. Dadayo na rin ng Bataan. Yun. Abang-abang lang mga amigo. Abangan nyo na susunod natin video.